You know what? Mga anak ng contractor is really ugly, rich, born, smells slimming body and beauty at kino-compare pa nila beauty nila sa mga poor. You know what's disgusting? You're so boundaries a lot. Creator, hindi bagay sa'yo. Something rich born, very poor organ, and shut up Filipino people. Kasi understanding your ignoring and devastated life born in the Philippine culture so direct. So marami akong nakita mga singer na mga recorded na ginagaya ang Jesus Christ in the Lord. Imagine insulted. It was just like a demon. Manda kayo sa akin pag change talagang life ng mga celebrity singer actors. Puputulan ko kayo ng ulo.
Aabot sa forty-two point three billion pesos hanggang one hundred eighteen point five billion pesos ang nawawala o nawala sa ekonomiya ng bansa mula two thousand twenty-three hanggang two thousand twenty-five dahil sa ghost flood control projects. Ito sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto sa pagharap sa pagdinig ng Senate Committee on Finance kaugnay pa rin ang panukalang pondo para sa kagawaran. Ayon kay Recto, ang mga nawalang halaga ng pera sa bansa dahil sa mga umano'y maanomalyang proyekto katumbas po ng ninety-five thousand hanggang two hundred sixty-six thousand pesos o uh, two hundred sixty-six thousand na trabahong nalikha sana. Napaabot din sana sa six percent imbis na five point seven percent noong twenty twenty-four ang paglago ng ekonomiya ng bansa kung walang korupsyon sa mga flood control project. Dahil dito sinabi ho ni Recto na nagtutulungan na ang executive at ang Kongreso para matiyak na maayos ang ilalaang pondo sa ilalim po ng panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon.